For today's video, meron tayong pangit na papagandahin. Uy!
Tirintas.
Tirintas?
Dalawa ganito. Ano si Taching?
Ano? Dalawa hating tirintas?
Dito, tsaka dito. Dito, tsaka dito. Ang taring, humaba na yung buhok ko. Natalian ko. Ikaw hindi gaano, ikaw nagtatali.
Naman. Kinalas ko nga lang, di ba?
Bakit?
Eh, siyempre. Para hindi masakit sa ulo. Ganyan ka.
Naintindihan mo sinabi ko?
Na ano? Wala man ako narinig. Sinapi ka ba? Ano? Sabi mo, pangit mo.
Hindi.
Mas ka agad na ano sa buhok.
Andun yung ba?
Naglalaro si Taichi.
Nilalaro niya yung bola ko. Ay, bato. <laughs>
Pasok na.
Hindi kasi gaano nakikita ng bata ngayon ng mga nilalaro niya. Tachi.
Walang pasok, te.
Manila ang walang pasok. Malabon, Navotas.
Sila Chang Chang. Sila Chang Chang. Walang pasok sila Chang Chang.
Hindi mo papasok yun.
Diba daycare na si Chang Chang?
Iwan ko doon.
4 na taon na tayo.
Lalagay dito ko nakakalimutan.
Yung mga huling kumain na. Hindi na pinasok.
Hindi na safe dyan. Ang takip.
Doon yung kani. Nagluwag-luwag na ni awano, nadadailin. Doon yung katong tungo ka ah.
Bumibili ka ba doon ako? Hindi naman, di ba? Hindi?
Sa
Sa school?
Huwag ka na bumili doon.
hindi na gaano. Kasi ang daming panis ng mga lako.
Bili ka, bibili.
Baon ka na ng pagkain, huwag ka na bumili sa school.
Kailangan na. Dala.
Ganun sa tiling labas yung
Archie!
Gagawin niya.
Ha? Dito daw. Anagkaw. Sa July's. Ay, kukuha niya yata yung ano, yung puso ng saging yata o yung aba.
puso ng saging.
Huwag mo nang niluto.
Ako namili na puso ng saging.
Hihimay ng rod daw. Kaya, tiki ka malikaw.
Niluto.
Ayan,
Yes, ah.
Nag-flag pa ceremony pa kaya kami?
Siyempre, Monday ngayon. So, dapat may flag ceremony.
Umuulan.
Aray.
Pwede naman sa school na kami magpa-flag ceremony.
Eh, parang naging flag ceremony yun.
Dun sa loob. Dun sa loob ng school namin room. Flag ceremony. Ang nga ng ceremony.
Ceremony niya.
Ceremonyo.
Yun yung kailan itinataas yung bandera ng Pilipinas.
Bandera.
Tapos wag binababa, ang tawag dun ay flag retreat.
Nag-retreat.
Kapag ibababa na yung bandila. Kapag hapon yun. Bago mag-uwian.
Di ko nakikita.
Eh, kasi umuwi ka ng maaga eh.
Ang mga grade 4 doon. Mga grade 6.
Ewan ko sa inyo, no?
Nakakakita.
Sa amin nun lahat.
La.
Sabay-sabay kami umuwi eh. Kaya walang sundo-sundo dahil pare-parehas umuwi sabay-sabay.
Bakit? Ah, kung may kakilala ka doon ka sumabay.
Tama. Sabay-sabay.
Isahan lang, pagbukas ng gate, pare sa walang uwi-uwi ng ano. Para kahit wala kang sundo, may kasabay ka naman pa uwi. Kaya kami nun, hindi kami sinusundo, hindi kami ihahatid. Kami-kami lang. Kami-kami lang din naglilinis sa school. Kami-kami lang gagarden, kami-kami lahat.
Nagwawalis.
Oo, kami ah. Bakit ang nag-aaral ba magulang para silang gumawa? Hindi naman ah. Kami naman ang nag-aaral, di kami ang gagawa sa school.
Ay, dapat dapat. Hindi na muna kayong mag-aral magluto, ano, maglinis.
Tapos doon sa school, tinuturuan kami paano kami magwalis, tinuturuan kami paano mag tawag dito, mag tanim, ganon.
Alam ko magtanim.
Maglampaso, tinuturuan kami doon.
Ano yung lampaso?
Magbunot, mag-ano ng sahig, magpakintabin yung sahig. Magpupunas ng table ni ma'am, ng mga armchairs, ganoon. Tapos,
Bakit pag natalian ng ikli-ikli?
siyempre ah, kasi nga, hindi na siya straight, di ba, nag ganon, ganon, ganon na siya. Ibig sabihin, nababawasan yung length niya. Malikot.
<laughs> Ganyan ka ni, hindi ko makita. Hindi ko makuha yung buhok mo ni.
Huli mo yung payong mo na. Baka biglang umulan.
Ganyan mo ano, nagkukulot-kulot na ni oh.
Ligpit ko na lang sa notebook mo to.
Magsulat ka ah. Makinig ka kay ma'am.
Lagi naman ako nagsusulat.
Sa recess mo lang to kukulayan ah.
Makinig ka.
Ha?
Sa recess lang ah.
Oo.
Tsaka yung gamitin mong lapis is yung mataba.
Saan?
Ditong yellow. Yung sabi nila.
Bakit wala na yung ano ngayon, yung ballpen, lapis na yung matatab malalaki na black noon? Kaya, wala na ako nakitang ganun eh.
Ano pa rin?
Ganun dati ang lapis namin eh. Nagmamonggol 1, Mongol 2 lang kami kapag grade 2 na kami noon. Grade 2, grade 3.
Sa dami naman na kasi ng ano ngayon, lumalabas eh. <laughs> Bili na ng bili. Ate, ang daming box na lapis dyan na hindi gano'n.
Wala kang clip.
Wala.
Yung ano, maliit. Ay, yung ribbon.
I-ribbon mo to?
Ay, gagawin ko.
Mamayang hapon na siya mag-ribbon.
Ay, kanin ka na ko.
Ay, teka, teka, teka. Huwag ka na mag-ribbon. Ganyan na lang para di busangot. Nakatirinda siyang buhok mo. Pag uwi mo may busangot ka na naman ah. Teka lang. Hindi na. Wala kang ang clip. May clip ka sana. Di igaganyan natin yan.
Yun nga, yung clip na may ribbon.
Ay, meron ba ako na?
Para isahan yung
Meron bang ano yun?
Malaki yun.
Sige, gano'n na lang natin nga ano.
Hala, taitse!
Sama ka sa school, Ching?
Hindi, ante, like, ginagalaw niya yung paa ko. <laughs> Nangpasapak ka. Hi, hi, hi!
Teka!
Huwag magulo yung ulo.
Matusok yan sa ulo mo, mawawala yung utak mo.
Makaramot na naman niya ang sapatos mo. Ay, ang dami ng gasgas. Ilang araw mo palang ginagamit yan. Kahit matagal nang binili.
Teka lang, matatanggal. Tanggal yung clip.
Mahigpit. Mahigpit yan eh.
Wait lang.
Hala, taitse!
Huwag kang lingkot lang ng likot para di matangga, mahulog. Hey guys, welcome to my vlogs.